Kailangan ba talagang mag-update ka sa partner mo? Gaano nga ba kaimportante ang pag-update? Mahirap bang gawin yung mag-update? Lisod ba ang pag-text? Lisod ba buhaton ang pag-chat kung aha ka, kung unsay mong gibuhat, o kung kinsay mong kauban? Pero masarap bang makatanggap ng update? Yung hindi mo na kailangang sabihin dahil kusa na niyang gagawin. Kung ang pag-update ay magbibigay ng peace of mind sa partner mo, ibigay mo. Hindi naman required na every minute mag-update ka. Ang sarap kaya sa pakiramdam yung hindi mo na kailangang sabihin sa kanya pero kusa na niyang pinapaalam sa'yo kung ano na yung ginagawa niya, kung saan na siya, kung sino yung kasama niya. Dahil kung may halaga yung taong naghihintay sa'yo, mag-update ka. Masarap kaya sa pakiramdam yung pagbukas mo sa phone mo, may message siya sa'yo na, "Good morning, andito na ako sa pupuntahan namin." O di kaya'y, kain ka na, dito na ako sa trabaho. Masarap kasi sa pakiramdam yung kahit hindi kayo nag-uusap pero alam mo yung nangyayari sa kanya. Hindi naman kasi kailangan ng napakahabang mensahe para lang maiparamdam mo sa isang taong mahal mo na importante at espesyal siya sa'yo. At mahirap kayang maghintay sa akala mong meron. Mahirap din yung ikaw pa mismo yung hihingi ng update mula sa kanya. Pero mahirap din sa iba yung mag-demand ng update dahil wala naman pala silang label. Mahirap din para sa iba dahil nung hiningi nilang mag-update, nagiging forced update na pala. Pero tandaan rin na hindi lahat ng tao ay expressive. Hindi lahat ay nakukuhang mag-update dahil hindi naman talaga sila ganoon noon pa. Ikaw, as the partner, ay talagang pala-update na pero siya hindi. Hindi mo naman kailangang hingin sa kanya araw-araw yung update na gusto mo. Pero kung importante ka, kusa niya niyang ibibigay sa'yo. Kaya nga in every relationship, it's important to meet halfway. Because you are two different people. Some are totally opposite.
And always remember, sabi nga nila, that you deserve a love that feels like a partnership, not a battle. A love where you don't have to question your place, where you don't need to fight to be heard and to be loved. Because you deserve a love that doesn't leave you drained and always wondering what more you could do to make them stay. Because you deserve more. That's why always know your worth. This is Sugardolly, your hugot babe. Dito pa rin sa nangungunang himpilan sa lungsod ng Iligan, this is Wild F M one oh three point one.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.
EmotionsGoingWild.
Wild F M.